Alam mo ba?
Sabi ng ilan, espesyal raw ang mga left-handed. Sa buong mundo kasi, ten percent lamang ng populasyon ang left-handed o kaliwete. Ibig sabihin, seven hundred eight million lamang sa eight point two billion ng mga tao sa mundo ang kaliwete. Madalas, mga lalaki. Artistic daw ang mga left-handed. Ang kaliwang kamay kasi, kontrolado ng kanang bahagi ng utak na konektado raw sa pagiging malikhain. Karamihan sa mga kaliwete, magaling o kabilang sa mga larangang sining, gaya ng musika, visual arts, tanghalan at iba pa. Katunayan, ilan sa mga kilalang kaliwete ay ang mga pintor na sina Leonardo da Vinci at Michelangelo. Si Albert Einstein naman para sa larangan ng siyensya. Alam niyo bang maging ang forty-fourth U S President na si Barack Obama ay kaliwete rin? Samantala, ilan sa mga karaniwang problema na nararanasan ng mga kaliwete ay ang hirap sa paggamit ng mga pangkaraniwang bagay dahil karamihan sa mga ito para sa mga kanang kamay. Gaya na lamang ng gunting, ballpen, notebook at ilan pang mga gamit. Pati nga ang mga armchair sa mga paaralan, madalas para lamang sa mga kanang kamay ang panulat. Tunay ngang tila kay hirap. Kaya't ngayong August thirteen o ang International Left-Handers Day, ating hikayatin ang lahat na gumawa rin ng mga bagay na madali lamang gamitin para sa mga kaliwete sa buong mundo. Ngayon, alam mo na!